Mga bata. YG, Ibo. Ito kay Baki.
Ano yun?
Napapansin ko, lagi mo nalang pinapabayaan si Ibo.
Di ba lagi natin sinasabihan niya si Jericho parang laging wala sa ano?
Napaka-solid talaga dito sa Sela Campsite. Solid yung 3 araw. Pero uwi na tayo, nag-aasikaso na. Ano, okay na ba, mga tol?
Ayos ko na.
Ha?
Lalagyan na lang sa ano to.
Oo.
Sasakyan.
Kakarga na lang sa van.
Eh, sila Yel. Asan?
Ando pa ata eh, sa dalampasigan.
Ano ba? Nag-enjoy pa yata sila dun eh.
Hindi, naka-ready na ata
Oo, kasi
Hindi,
Ah, ready na ba?
sila.
naka-ready na yun.
naka-ready na ba yun?
Oo, nandun sa may kwarto. Oo.
Kanina pa nag-aasikaso yun eh. Sila, mga bata. YG, Ibo.
Kasama na naman ako.
Wala dun sa, ano, wala dun sa kwarto si Ibo.
Kasama na naman yata yung tatlo.
Kasama na naman siguro sila.
Ando nata sila sa dalampasigan eh.
Oo. Ito lang pasigan.
Oo.
Natin.
Siguro, nag-swimming yung ano, dahil sa sobrang ganda ng dagat dito.
Tara, tawagin na natin.
Ganda dito sa Sela Resort, no?
Oo, tsaka sobrang ganda dito.
Tsaka may papakita ako dito.
Tingnan mo naman yung mga...
Eto, oh.
Ayun, oh, tingnan mo yung...
Nakikita niyo ba yung lima na yan?
Ayun naman yung mga...
Perfect na perfect to sa mag-couple, eh.
Talaga.
O, paano ba yan? Yung mga wala pang ano dyan, oh.
Mismo.
Oo. Sa susunod na balik nyo, magsama kayo ng girlfriend nyo.
Ayun, oh.
Eh, no, bagay na bagay dito.
Oo. Ayun, oh, solid, oh.
Dalawahan yan.
Oh, ganda, oh.
Padalawahan yan ya. Pandalawahan.
Eh.
Pang-couple nga, eh. Tapos tatanungin mo, pang dalawa.
Ilan ba yung couple? Ito si Jericho, minsan di nag-iisip talaga to, eh.
Tatlo. Tatlo.
Nag-aaral pa yan. Ay, ang ganda, oh. Medyo. Hi, madam.
Ay, madam.
Ay, madam.
Di ba? Ang babait pa ng ano dito,
Alam mo,
Hmm.
staff.
napakababait ng mga ating staff dito sa ano, Sela, ano?
Dito sa kabila, meron pa sa kabila.
No? Masikaso.
Di, tsaka malilim dito kahit mainit. Ayun, tingnan mo naman, oh.
Tama.
Napakaganda.
Tingnan mo, pwede mag-tent dun, oh.
Ayun, oh. Di, pwede talaga dyan. Dito ka pwede magtayo ng tent dyan, banda.
Ah, ayos
Diba?
Ay, so pwede pala dito mag-motor camping.
ah.
Lahat pwede.
Ah, lahat.
Sulit dito, ah.
Dito lang sa saan to? Saan to?
Sela Resort.
Oo, Sela Resort and Campsite. Ayun, mapupuntahan natin yung beach. Pero ako, ikaw kay Baki, napapansin ko, lagi mo nalang pinapabayaan si Ibo.
Ano yun? Eh, may ginagawa doon. Ito mo naman ako nagluto ngayon eh.
Kahit na dapat, kahit bilin mo man lang, ito kay Big Boy ginagawa niyan.
Oo. Sabihin mo sa akin kung ano, kailangan mo kung ano.
Pwede mo lang yan ibilin eh. Okay, dito kay Jericho.
Hindi, di ba lagi natin sinasabihan niya si Jericho parang laging wala sa ano?
Ikaw, porkit ka mukha mo si Kastakli ah.
Huwag mo na sabihin yun.
Di, distracted yan kasi naghiwalay sila ni Rodan. Aray ka!
Aray!
Binugbog ako ni Rodan.
Binugbog ni Rodon.
Gagantihan pa daw ako.
Uy!
Hindi pa nadala.
Ay, paraiso!
Ay, hindi pa na ano.
You know?
Gagawin nun?
Hoy!
Shh, uy, huwag kayo tumakbo.
Hoy!
Shh, hoy!
Hoy, ang taas ng alon!
Ang lakas ng alon, hoy! Uy! Uy, red flag! Uy, bawal mag-swimming!
Pwede yan! Inong ina sila.
Tanga, red flag nga!
Sino sabi? Sino sabi?
Ito sa ano?
Ano, pwede yun.
Kakasabi na eh, wala magsiswimming dito eh.
Ibo! Pwede nga yun nga. Sabi ko nga pwede dito.
Red flag nga, red flag. Bawal mag-swimming.
Oh, Kami may-ari.
Babatuhan kita eh.
Try mo, try mo.
Ibo!
Boy, Ibo, dito ka lang, Ibo.
Ibo, tara nga!
Huwag ka na mangialam, Maglalaro pa kami, walang flag.
Oh, ano? Oh, wala red flag, wala red flag.
Red flag, walang red flag. Wala yun.
Ay, oh, wala, oh, wala.
Oh, wala, oh.
Oh, ano?
Oh. Hindi, tingnan mo yun.
Ibo, tara na. Wala, oh.
Hindi! Doon kayo!
Oh, malakas ang alon dito.
Wow.
Malakas ang alon! Tara na!
Malakas ang alon.
Hoy! Tara na!
Bibuwag, tara na.
Yan yan!
Diretso tayo.
Gugulpin ko kayong dalawa.
Tara na nga!
Tara na, tara na, tara na.
Ano lang yan? Lakas talaga tama niyo eh, pakialam kayo eh.
Oo nga, lakas ng tama eh. Pakialaman.